Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na po guys ang ating mga OFW. Saan bansa man po kayo, anuman ang inyong mga trabaho, mag-ingat-ingat po tayo dahil tandaan po natin, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay sa atin. Ganon din po guys ang ating mga tita, tito, mga ate, mga auntie sa Pilipinas po, mag-ingat po kayo. Kung kayo po ay may mga maintenance, huwag niyo pong kalimutan yon, no? So, as usual na sinasabi natin guys, bago tayo pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Huwag po natin guys kalimutan si Roel na suportahan din po natin dahil sila po ang mga Matubang family ay sila po ang siyang naglilingap po sa ating mga kapwa Pilipino dahil sila po ay talagang tinatayo ang legacy ng Matubang sa paglingap. Di po ba? Ganun din po guys, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, pasama nyo na rin po si Ate Yolly's Vlog sa inyong mga subscription. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell nang sa ganun po sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go! Punta po natin guys ang ating reaction video.
Ano pong nangyari?
Ay, ano, hindi na naman nakakain.
Hindi na po nakain. Sa gabi po, baka po nagpupuyat. Hindi nakakatulog sa gabi.
Sa gabi nga, magdamag hindi natulog.
Bakit po?
Ay, sa kanya. Naabot na naman.
May naabot na naman.
Wala kasing ano.
Ano pong ginawa ninyo yung hindi nakakatulog si Vina?
Ay, nagdadasal lang naman ako.
Kumusta? Na anong leeg mo? Bina? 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 Ang sugat mo sa leeg?
Lipstick ng gabi ko lalaki.
Ay, yung lipstick, pinagparalagay mo sa ano? Grabe, parang hindi mo ko sila si Bina. Bina, ayos ka lang. Kilala mo pa ako?
Lola Rufina, parang di na ako kilala ni Bina.
Oo.
May nag-message po sa akin na ano, kapitbahay po ninyo kagabi. Ang sabi po ay ano, nang bisitahin ko daw si Bina para daw bumalik sa dati. Bina, ano nang ginagawa mo sa sarili mo? Kumain ka na, Bina? Anong kinain mo kanina?
Pagkain.
Mga pagkain. Ay, lugaw.
Ano?
Ay, huwag mong ibubuo dyan sa ano.
Inom ako.
Nag-inom kami baso dyan.
Tuyo yan.
Tatlong doble pa dyan ang damit niya, oh.
Ay, nabibihisan.
Bina, mabihis ka ng damit, magkakasakit ka niyan. Yung, anong ginawa mo sa lipstick? Ano pati ngayong linggo, walang ano, walang clinic. Bina, ayos ka lang. Magbihis ka ng damit ha. Magpalit ka ng damit tapos ano, yung shirt. Makakasakit ka niyan, di naman mag-alala si Lola Rufina sa iyo. Ma-Jollibee tayo. Bukas. Pagkagaling natin sa ano, sa doktor, ma-Jollibee tayo. Gusto mo?
Jollibee.
Oo, Jollibee, yung paborito mo bagang Coke float. Tapos, ano, spaghetti. Bakit nagsuot ka ng doble-dobleng damit? Nandun ka sa CR, mag, ano, bihis.
Ganyan nga nung una.
Mm.
Dumadating.
Ilang araw na po siyang ganyan.
Parang tatlong dalawa.
Dalawang araw na po siyang ganyan.
Basta, tulog.
Walang tulog.
Tulog na basta yung
Natutulog siyang basa ang damit.
Oo, yung gabi. Una. Walang tulog. Nakaupo lang doon sa may bonga ng sa may lababo. Ano,
Bina, anong gusto mong pagkain? Pagkain, anong gusto mo? Jollibee, ano pa?
Pizza.
Pizza.
Pwede.
Oo, pwede.
Tapos, prutas.
Prutas.
Lahat ng prutas.
Lahat ng prutas. Pero, bago kita bilan, dapat magbihis ka ng damit. Maligo ka. Okay lang?
Maligo?
Oo. Tapos magpalit ka ng damit. Ilang araw na yung ganyang basa yung damit mo. Sabi ni Lola Rufina, di ka daw nagpapalit ng damit mo. Basang-basa, oh. Di, oh, basang-basa, oh.
Hindi, ano pa?
Oh, ano pati, oh, tatlong doble. Tatlong patong ang damit mo.
Tabo ko din na.
Oh, nandito pati, oh, basang-basa na pati dito sa loob ng ano niyo. Doon sa iniga ni Lola Rufina, bangba na.
Ito, may tabo yan. May
Bina, kilala mo pa ako? Ano pangalan ko? Bina.
So dito nga guys, no, wala tayong ibang reactionan kundi si Vina. Si Vina Morales na nagiging viral noon, no, ng unang vlog siya ni Kuya Val. Ano-ano kaya ito ni Vina Morales, si Rachel Morales dahil magkaka apelyido, no, at saka pareho po sila sa Bicol. At dito nga, ito nga na nakakalungkot, no? Nakakalungkot ngayon makita natin dahil ito nga si Vina ay isa po sa mga subject ng Kalingap na kung saan ay naging viral po ito noon, na naging viral dahil nga sa inaakala noon ng mga tao ay si Vina Morales na singer. No, kaya naging yun at isa pa sinakyan din ng isang attorney na sinasabi niya noon na poverty form, no, ang pasok sa poverty form ang pag-vlog kay Rina. Ah, okay, sorry, kay pag-vlog kay Vina na kung saan daw ay pinapa ano daw ni Kuya Val sa buong mundo na ang kahirapan ng Pilipinas. So, para sa atin guys, di ba? Masama ba yung pagtulong ng tao? Alangan namang sabihin ni Kuya mayaman si Vina, di ba? Ganun lang yun. Kaya nandun lang, marami lang talaga nainggit. At dito, nakita natin noon, naging viral ito si Vina. Ito siya guys, no? Nakita nyo, ayan po. Nandito po sa gilid natin. Ganyan po si Vina nang ito ay Natagpuan ni Kuya Val. At ayun nga, sa ilang pagamutan din at ang nagiging kaakibat ni Kuya Val sa pagpagamot dito, ang naging kasakasama palagi ni Vina magpagamot nito noon ay si Gabi Serra na kung saan ay na taga Negros po yun. No, at gumaling na po siya, maayos na po si Vina, parang kasabay ito ni na Robilin, no, na napaayos na ito si Vina. Dito lang nakakalungkot lang guys na nakita natin, no, sa vlog ni Benti Boy. Shoutout po kay Benti Boy. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Benti Boy, kay Jason Saldua, pasubscribe niyo po ang kanyang channel, Benti Boy. Na dito nakita natin, although nakita na natin ito dahil ang nangangalaga dito kay Vina ay si Maria Ligayas Vlog, no? Nakikita din naman natin guys ang mga vlog ni Maria Ligayas Vlog dito kay Vina na may nakikita tayo doon sa kanyang vlog ni Maria Ligaya na parang may sign na, no, na balik nga ang ganitong sitwasyon ni Rina, ani, sorry, ni Vina, magbalik ang sitwasyon ni Vina na ganito. Pero dito parang nakakabigla guys, no, dahil ilang araw lang na ganito na kaagad ang nangyari kay Vina. Eh, yun nga, ako, ayon dito sa kanyang lola, kay Lola Rupina, na 3 araw na na hindi siya naliligo at 3 araw, 3 araw, 2 gabi na na hindi siya natutulog, na kung saan ay yun din noon ang kanyang ginagawa. Hindi po natutulog. Tapos, nang dinatnan ni Kuya, sa gabi hindi po siya natutulog no noon at pag araw ay matulog siya ng matulog. Ito po ngayon ang ginawa ni Vina, sabi ni Lola Rupina, at ito nga sabi nga ni, nadatnan dito ni Benti Boy na basang-basa at nakita naman natin guys sa ayos niya guys, no, na wala na po siya sa katinuan naman ulit dahil tingnan niyo ang kanyang bihis, tatlo-tatlong damit, tatlong-tatlong t-shirt ang suot niya. At ayon nga dito kay Benti Boy ay basa po siya. Dito nakita natin guys, no, paano uminom siya ng tubig, hindi po sa baso, kundi ang takip po ng ano, no, ng Absolute na yun na bottle na yun na malaki. Doon niya binubos kaya ang tubig nandun pa rin sa sahig, basang-basa. Talaga makita na natin yung mga tao, yan ang mga tao na wala na po sa tamang pagkatinuan na yun nga according dito kay Lola Rupina ay hindi naman nakakakain. Dahil dito, isa lang po ito, no, sa sinabi ni Bayan. Ginagawa ng Kalingap noon, ito ay poverty form. Siyempre, kailangan nilang mag-video. Ngayon, dahil tapos na ipabahayan, yun na nga guys nasabi natin na pag tayo ay may mga sponsor, Mahalin po natin ang mga binibigay ng sponsor sa atin dahil hindi po habang buhay ay nandyan po ang sponsor, di po ba? Dahil dito nga, nakita natin dito kay Vina na sa dami-dami na pong natutulungan ng Kalingap at dami-dami na po nilang napupuntahan na gustong abutin ang Kalingap. Dahil dito ay ganito ang nangyari kay Vina, no, na nahiya, parang kasi noon ang kay Vina guys, kumbaga sabi ni Lola Rufina ay nang namatay ang kanilang magulang, parang yung namatay ang kanilang magulang sa aksidente, parang nandun po siya na depressed po ito si Vina dahil po sa sitwasyon na iniisip na wala na silang magulang, na silang dalawa na lang magkapatid ni Roel, no? At ngayon dito nangyari naman dito guys, dahil ito nga sinasabi, nakita naman natin, narinig natin dito sa sinasabi niya na sinasabi niya sa kay Maria Ligaya, no, na sinabi niya, may narinig ako doon kay Maria Ligaya na sinabi niya na ang concern niya ang gamot niya. Wala na siyang gamot at wala siyang perang pambili ng gamot. Nahihiya po sa Vina magsabi ng kanyang gamot. No, nahiya siya dahil parang iniisip niya na ayaw niya magpabigat sa tao. At ayun na rin, narinig na rin natin kahit na si Gabisera nagsabi na huwag siya mahiya, mag-text siya, mag-message sa kay Gabisera kung wala na siyang gamot. Dahil syempre, alam natin guys, si Gabisera ay nasa malayo na, nasa Negros na. At ganun din dito, no, sana masabi na maano natin dito kay Roel na kanyang kapatid, wag niyo pong pairalin ang inyong hiya, na mahiya kayo, nandyan lang si Kalingap Rab. Na anytime na pag nag-message ka or nagpunta ka, Roel, kay na Kalingap Rab, hindi ito mangyayari sa kapatid mo, no? Na syempre guys, ito nakita naman natin si Lola Rufina matanda na at saka si Vina wala ding trabaho. Na syempre kung hindi po talaga ay mga taong may ganyan ay talagang parang ang kanilang gamot is parang ano na po yan, parang tawag nito, maintenance na kailangan tuloy-tuloy po yan, no? Na pag wala na po silang gamot, maaring babalik po ulit ang depresyon sa kanila. Diba? Kaya ito po isa sa mga ano naman, dahil dito nakita natin nga na ang akala ni Bente Boy nga nasugat sa dito sa leg dahil may pula, yun pala ay lipstick. At nakita naman natin dito guys, pinulot niya yung lipstick, nag-lipstick pa siya dyan sa harapan at ginuhit ang lipstick dito at sa noo niya. Talagang grabe. At ito nga sinabi nga dito ni Bente Boy na, "Lola, bakit hindi mo siya bihisan, bihisan mo siya." Ayaw ni Lola Rufina lumapit ng husto. Dahil siyempre, naintindihan natin guys, ang matanda is matanda na, mahina na. Dahil siyempre iyan ay nasa depresyon na hindi po sa tamang isip na si Vina. Siyempre takot din si Lola na masaktan siya ng kanyang apo. Di ba? Kaya dito sana ay abangan po natin guys, dahil ito nga sinabi ni Bente Boy, ipaalam niya ito kay Kalingap Rab at paalam niya kay Kuya Val Santos Matubang, at ito nga sabi nga ay dadalhin ito sa Dadalhin din nila kay Dr. Escuadra. No, kaya sana ito ay maagapan muli nila, maagapan muli si Vina. Dahil isa din po ito guys si Vina na napabahayan po ni Kuya Val Santos Matubang at ang ating kapatid na si Ruel, no? Kaya sana patuloy po, magdasal tayo na sana maagapan ito dahil nakaawa-awa din po ito, no, sa sitwasyon na paano pag wala na ang kanyang lola at wala nang mag-aalaga sa kanya na ganun siya, di po ba? Kaya sana ay marami pang magbigay din ng pagmamahal kay Vina na patuloy po ang kanyang paggamot na sana ay siguro ito si Vina kulang lang siya guys siyempre si Lola, no? Hindi natin mano dahil si Lola Rupina is matanda na. Kailangan siguro dito ni Vina ng palaging may kausap. Para at least kahit papano ay hindi po papasok sa kanya isip yung sitwasyon, ang buhay nila kung paano dahil nakita naman natin guys, pag ganito nga ay parang hindi maganda na sa buhay nila na sila-sila lang, no, tapos wala silang trabaho. Parang ano na lang guys, kaya sana patuloy, ang ano ko lang dito, sana ay maagapan pa ito si Vina, maagapan pa ito at pakiusap na rin, no, makisuyo na rin kami dito, manawagan na rin kami kay Bente Boy na sana, Bente Boy, Jason, sana ay ikaw na muna ang mag-monitor kay Vina, no? Dahil iba po, dahil alam po natin si Jason ay grabe po magpag-monitor dito guys, kagaya sa ginawa niya kay Robelin. Sana ay ma-monitor mo rin ito, Jason, ikaw muna mag-monitor. Sabihin pa na, hindi naman po guys, sa sinasabi natin na hindi si Maria Ligaya, pero syempre alam naman natin, nakita natin doon sa mga vlog ni Maria Ligaya, no? Nakita ko guys, no, hindi sa inaano ko dito sa Maria Ligaya, nakita natin once a month ang kanyang upload kay dito sa kina Vina at siguro yun ay once a month ang kanyang pagpunta. Kaya sana makiusap tayo dito, Jason, na sana ay ikaw na muna ang mag-monitor, no? Para at least kahit papano gumaling po talaga at bumalik sa normal, di ba? So, thank you so much guys. Nakakalungkot man ito na reaksyon natin pero nandun po talaga kasi nakita natin noon ang sitwasyon niya ito nung nang bago siyang natagpuan ni Kuya Val, di ba? So, thank you so much sa mga gusto pong magbigay ng pagmamahal kay Vina. Ayan po, kontakin nyo lamang po si Bente Boy or si Kalingap Rab. Pwede po kayo magbigay sa kanila po, sa kanila mga GCash number. So, thank you so much and God bless everyone. Bye!
Want you to dream. I want you to believe.
Want you to dream. Want you to dream.